Tingnan natin kung sino man nanalo sa kanila. Bagong bola o bagong sapatos?
Kaya pala mo. Dito na natin. Game.
Pag may nanalo.
Sapatos o bola? Ito finish line eh. Oh, ang bagal ni J M. Oh, may lumalaban, may pumapalag. Pumapalag. one zero. Oy, second place to. Third place. Fourth place. Oh, ano yung dalawa? Ha?
Disqualified si Steven, nauna siya.
Bakit?
Oh!
Wala, ta talo pa rin naman eh.
Nauna commander eh.
Sino yung second place?
Talo pa rin.
Ito, second place oh.
Oh, si third.
Oh, talo third. Second place ng Jeffay. May, may one point na to. Walang nanalo ng bola.
Uy!
Oh, wala na.
Anim yun oh!
Ha?
Anim!
Isa pa lang yun.
Lo!
Oh. Bigay mo na lang kaya sa second placer yan. Ah, dali, ayun oh.
Yeah!
Ah, dali, dali, dali. Sige.
Dahil nanalo si Kuya Sepsep sa foot race, kailangan niya pa ng forty-eight wins para manalo sa manalo ng bagong sapatos. Para hindi din masayang ang pagod ng mga sumali, bibigay na lang natin sa second placer ang bola.
Sino second placer?
Si Kuya Raven.
Thank you po.
Yun. Congrats, congrats, congrats.
Ah!
Yes.
Sayang! Sayang ang
forty-eight wins para sa bagong sapatos. So kahit matalo ka naman, kahit matalo ka naman, ipunin lang yung forty-eight wins.
Dapat minus one eh.
Meron pa ba?
Lo. Dapat back to zero.
Meron pa sa pang third placer.
Oh, sino third place?
Ako.
You know.
Yan na!
Yan na.
Bola?
Hindi.
Ano, ah, yan? Ano yan?
Ano yan? Anyo!
Pogs.
Pogs!
Salamat.
<laughs> Hindi kasama yung panyo.
Kala ko.
<laughs> Pogs lang. <laughs> Oy, po, laruan niya na, hindi pagkain ha.
Pog!
Baka mamaya. <laughs> May pogs na. Yes.